So yun guys, for today's video, ito, ililipat ko lang <laughs> itong mga railings natin dito sa isang napakalaking aquarium na ginawa ko. Yan, laki na ito guys. So isa sa mga grow out ko to na aquarium. So yun guys, bago natin umpisahan, baka pwede nyo namang paki-pindot yung like button natin dyan para ma-like nyo naman yung video natin. At syempre, paki-comment nyo na rin kung taga saan kayo. Baka isa kayo sa mga mapili natin na mapagbigyan o mabigyan ng mga crayfish o craylings na inaalagaan natin para makapag-umpisa na rin kayo, lalong-lalo na dun sa mga walang budget. Ayan. At syempre kung sa mga gusto mag-start ng crayfish farming dyan na may kakayahan naman bumili, yan, available pa rin po tayo ng mga trio natin sa mga breeder. So P M nyo lang po ako or text, andyan naman po yung details natin. Uh, Facebook, Messenger, and cellphone number natin andyan naman po. So yun guys, maraming salamat. So yun guys, ito yung mga craylings ko na halos ano, uh, four months, ay three months old, three months old na to guys. Ayan, kung nakikita nyo, medyo may mga color blue tayo dito. Ayan, yung medyo nag-blue blue yung kulay nila. Lalo na kapag naaarawan guys. Ito maliit pa lang guys, kita mo blue na agad oh. Ng mga yan. So sinasabi nila sa mga giant line daw, ganyan. So hindi yan guys. Uh, giant line at hindi giant line, kung totoo <laughs> man yung giant line na yan. Ayan. So ina-explain ko naman sa mga vlog natin yan na <laughs> hindi naman talaga totoo yan. So pipe lang yan. Wala namang katotohanan yung mga giant line, giant line na yan. Pero ito guys, yung any arc, lal, uh, magkakaroon naman ng blue yan. Tapos, oh, ayan, kung mga ordinary arc ang alaga nyo, walang problema yan guys. Lalaki, lalaki naman yan sa normal size nila. Lalo na kung malaki yung pinaglalagyan natin na pond. So, kagaya nito, ito okay na to. So, yung sukat na ito, hindi ko pa nasusukat, mamaya susukatin natin. So, a-acclimate ko lang muna to guys. Ayan. Then, may mga halaman tayo rito. Ayan, napaka lulusog ng mga ugat na yan. Ayan, nagsasanga na sila. So, ginagawa ko dito sa mga sanga-sanga na to guys, pinuputol ko na to para lumaki na rin sila. Ayan oh. Ayan. So, pwede nyo na yung pakawalan yan dyan. Ito oh. Ganito mag-harvest ng lettuce guys. Ito. Ayan. So, pwede na yung ano, pakawalan dyan. <laughs> Ay, lumalabas na yung mga crayfish natin. Malalaki na naman to guys. Mga three months natin. two to three inches. Ayan oh.
Ayan, so itong mga water lettuce, sinaharvest na natin to para mas mabilis dumami sa pond. Pero kung may time lang kayo, kung wala naman kayong time, hayaan nyo na lang. Gaya nito, one week ko lang itong hinarvest. Hinarvest ko to nung ano eh, last week eh. Meron na naman, dami na naman. Oops, lumabo yung video natin. So wait lang guys, pakita ko sa inyo, sukatin ko lang. So bali yung sukat na ito, ayan, uh, seventy-three centimeter by, abutin natin sa dulo, seventy-three by two hundred, almost two hundred guys. Ayan, seventy-three by two hundred centimeter. So medyo malaki na yun guys. Ayan. So wala pa tong filtration, hindi ko pa nagagawan. Pero gagawan ko rin ngayon to. So may halaman naman tayo dito, mga water plants, kaya okay lang sila. Pero syempre kailangan may filtration pa rin, hindi pa pwedeng puro plants lang ilalagay natin dito. Kaya bubuuan natin to ng filtration. So mamaya pakita ko sa inyo kapag may filtration na to, para makita nyo yung setup ng mga ganito kalalaki. Actually ito aquarium, uh, D I Y lang to guys. Hindi naman <laughs> wala naman halos ganito kalaking aquarium. So ayan, naglalabasan na yung mga crayfish natin. So medyo outdoor din dito yung setup. Ayan. Ito yung mga reptub natin na iba. Tapos itong napakalaki nating aquarium, ayan. So lumalabas na sila. Ayan, maliliit pa lang guys, blue na blue na yung kulay. Ayan oh. Kung makikita nyo. So regardless tayo sa kulay, hindi naman natin inaano yun, uh, kinukonsider. Basta arc, pare-parehas lang yan. Australian Red Claw. So kung lumalaki, lumalaki yan ng eleven inches. So depende na lang kung gaano kalaki grow out nyo at para kung gaano kabilis lumaki yung mga alaga natin. So pinakita ko lang itong isa sa mga setup natin guys. Yun lang naman yung purpose na ito. So yun guys, ito hanggang ganito muna lang yung setup natin dito. Ayan, pansamantagal. So yun yung pump natin. Diretso yan dito sa filtration natin. Meron lang ako dyan foam sa mga lava rocks. Tapos D I Y lang din yung pinaglagyan natin. Then tubo natin para lahat ay nagkakaroon ng aeration. So yan, lahat tumutulo yan dito guys. Diretso yan dun. Hanggang dun sa dulo guys, dun pumapatak yun dun. Ayan. So, so na, napakalaking grow out na ito. Kasing laki to nung isa sa mga pond ko dun sa taas sa top yard natin. So kung makikita nyo naman. So ito gina-, nilagay ko lang to guys para ano, hindi bibigay itong glass natin kasi sobrang haba. Baka hindi kayanin yung tubig. Ayan. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. Ayan, so sa mga bagong tambay lang sa channel natin, yan. Click nyo na po yung subscribe button and hit nyo na rin yung notification bell icon para na-update ko kayo tuwing gagawa ko ng mga video tungkol sa pag-aalaga ng mga A R C. So yun guys, hanggang dito na lang and happy crayfish farming.